Magtakda ng SMART goal. Magkano ang gusto mong maipon kada buwan? Gaano katagal aabutin para makapag-ipon ka ng one hundred thousand pesos? Ano ang pinag-iipunan mo? Ang malinaw at nasusukat na mga goals ay makakatulong sa iyo na manatiling motivated at focused. Para mas madali mong ma-achieve ang iyong mga goals, gumamit ka ng SMART method na ang acronym ay Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time-bound. Ang specific ay nangangahulugan na dapat malinaw at detalyado ang iyong mga goals. Halimbawa, sa halip na sabihin mo na gusto kong mag-ipon ng pera, mas specific kung sasabihin mo na gusto kong makaipon ng one hundred thousand pesos para sa down payment ng bahay. Measurable. Nangangahulugan na dapat may paraan ka para masukat ang iyong progress at success. Halimbawa, sa halip na sabihin mo na mag-iipon ako ng pera kada buwan, mas measurable kung sasabihin mo na mag-iipon ako ng five thousand pesos kada buwan. Achievable. Nangangahulugan na dapat realistic at attainable ang iyong goal. Halimbawa, sa halip na sabihin mo na ako ay mag-iipon ng one million pesos sa loob ng isang taon, mas achievable kung sasabihin mo na mag-iipon ako ng one hundred thousand pesos sa loob ng dalawang taon. Relevant. Nangangahulugan na dapat align ang iyong mga goals sa iyong values, priorities, at vision. Halimbawa, sa halip na sabihin na mag-iipon ako ng pera para sa pagbili ng mga luho, mas relevant kung sasabihin na mag-iipon ako ng pera para sa pang-umpisa ng negosyo. Time-bound. Nangangahulugan na dapat may deadline o time frame ang iyong goal. Halimbawa, sa halip na sabihin mo na mag-iipon ako ng pera hanggang makabuo ako ng one hundred thousand pesos, mas time-bound kung sasabihin mo na mag-iipon ako ng pera hanggang sa katapusan ng taong twenty twenty-five. Sa pamamagitan ng SMART method, mas madali mong mapaplano at ma-execute ang iyong pag-iipon.